Yan, atin po pinipigan yung ating papaya. At tayo magluluto ng escabeche. Hugasan pa yan. Kaya po pinipigay para umalis pa yung medyo may kati. Nagpiprito rin po tayo at para sa ating panlahok na ano, escabeche.
At yan po lalagyan ng rekado. Ayan po natin toyo. Tsaka po suka.
Ano ba yan? Lahat mo na.
Ano ba yun? Gusto ang ating ano? Ang paminta.
Sukal.
Ang tingin. Asukal. Ano ko? Walang tuyuhan.
Tikman mo. Tama sa alat.
Ilari ko maasin.
Tikman mo. Kampi mo lang.
Ano ko asin.
Tama sa tamis. Sukal.
Parang kakaunti nga. Ayan. Binawasan pa. Palagyan ng bawang. Ito na.
Lalagay ko na ito ng ating papaya.
Bilingin mo.
Hmm?
Bilingin mo parang ganito yun.
Kaya.
Yan. Pare ko luto na yan eh. So yan po at luto na yung ating escabeche. Ito po yung ating pansahog na prito. Tayo po ay magsasalo-salo ngayon gabi. Na isang family tayo. Tayo po ay kanya-kanya po tayong dala ng pagkain kana tatay.
Ano ba tayo
Ano, okay na yan, ay. Ito na yan. Ito po ay ang dala po namin ng escabeche. Yan. Oh, yan, kagulo na.
Wow! Nakakapit ang ating ulo, ang ating escabeche.
Ito ang mga kanin na, ha. Adyaw, baka nadala ka pa ng kanin. Dito ah, maraming kanin, Adyaw. Adyaw. Ay, hindi mo na yan, baby. Ano ito, anak mo, hindi mo na intindihin na.
Kain na na, kain na na.
Oh, yung kahit dito nasa tabi, yung mga nakakuha na daw.
Wala po tayong ano, malaking lamesa. Kaya yung iba standing position.
Oh, ano sa ito?
Dito, ano kayo?
Ano ko si Mahip? MJ! Kanin mo na yung tingnan. Kaya na escabeche sa mga.
Oh, meron pa kanin na.
Tatay, gusto mo escabeche? Nasa tatay. Uy, sa ate dito titira at kuha ng escabeche.
Kaya na.
Halika. Baka ba sila ate?
Kaya na kayo.
Parang yan lahat eh.
Hindi, ba't tulog na yung agaw ko?
Bayan, baby!
Iba yan. Ibang tunog ng barok mo. Ayaw niyo mag-upo.
Opo.
Ate, maraming ka.
Kain ko ng kain. Uy, huwag kayo malikot.
Manay, manay.
Uy, kaya kumuha ng hipon.
Manay.
Hinay, oh!
Hingali ko dito yung kanin.
Kain na po kayo.
Kuha ka doon.
Ano ako sa'yo?
Di pangalawa ko din lang kain. Ako wala rin tanghalian.
Oh, hipon. Ano gusto?
Ba't mo naman ang kamay?
Kaya kain kayo, masarap sa escabeche, alaw kay papaya.
Tapos kami chino kay babay.
Tanong mo sa Tito Jojo.
Ay, maliwan sa anak mo yan.
Uy, kumain ka malo. Hindi ka.
Kain ng papaya, hindi pa nakain ng kanin.
Kaya magbukutalad.
Maloy, halika, susubuan kita.
Ikaw ako madami bang kuha?
Sige, ata gusto.
Dalawa lang naman ang
Wala nang kanin, wala nang ulam eh.
Uy, baka gusto pa nyo ng kanin.
May kanin pa.
Oo, maraming kanin. Ano kayo? Nahihiya yata sila.
Aba, huwag na kayo gusto mahinay ba itong kanin na, oo.
Baka tinutunan yung hindi nadamak.
Hindi nagda-diet sila.
Oh, MJ, dito kumain kayo ba kayo kanin?
Gusto maraming kanin, kaya nahihiya.
Hindi ah. Rachel, huy. Diyan pa lang. Wala to. Oh.
Si Anjin, hindi kasi nilalagyan ng kanin.
Sinisarap na sarap sa hipon.
Mag-diet naman yung mga iyan na huwag na gumaya. Ano?
Uy, walang gala ito.
Mamaya.
Kain na kayo. Ba't yung kanin na, oo.
<laughs> Hindi makasubo si Rachel at nakabidyo. <laughs>
Baba sa tita niyo kaya.
Ha?
Madami na namang ere-ere.
Akin. Ay, ito ang akin na.
Oy, bisa may juice pa, oh.
Oh, ay, sorry, baby. Oh!
Sino may gusto juice? Tita.
Gusto!
Sila eh.
Ba't ka nahihiya?
Tita, huwag mo na yung mga landakan. Ito mo na eh.
Bakit?
Malapit na.
Ay, bilisan mo yan.
Oh, anak. Huli. Mga nagda-diet nga ay.
Wala pa naman nakamala sa nini.
Abay, huy, yung kinakain ano mo.
Ano sabi?
Ay, ito rin na. Ito. Kasi bawal siya nung ngayon.
Kuya, nakuha siya na tatlong lipstick ah.
Hindi, pero
Hindi kasa.
Pagkat wala ako sa inyo, baka iba kawan. Sama.
Hindi nakatikulahan natin.
Ay, kanino na yan ah?
Alin?
Ya, kinakabkab na gusto yo.
Sarap.
Kaya mo na akong pangagat. Kailangan pasin.
Ba, alin, baka man yung tutawan. Hindi ilalim yun.
Ay, yung nabili kong baka ngayon eh.
Hindi natutunaw.
Sarap. Ano talaga dapat papabutas.
Marami pang kasama nito. Maingat.
Pagdadating, magkano ngayon kilo? 45 pa rin.
Ayan.
Samantalang kay Lolo Ede.
Anak mo.
Ay, doon sila ang siyang.